Ang pakikipagkaibigan ay isa sa pinakamahalagang bahagi ng ating buhay. Ito ay nagbibigay sa atin ng mga taong makakasama natin sa ating mga pinakamalungkot at masayang sandali. Ngunit kahit na mahalaga ito, hindi maiiwasang may mga pagkakataon na magkaroon ng inggit sa pagitan ng mga kaibigan. Kung ikaw ay may kaibigan na nakakaalam sa iyong buhay, marahil ay nararamdaman mo na minsan ay naiinggit siya sa iyo. Hindi ito dahil sa masama siyang tao, ngunit dahil sa kanyang mga personal na insecurities at pagkukumpara sa iyong buhay. Narito ang 20 na senyales na maaaring ipakita ng isang kaibigan na naiinggit sa iyo. Isa, hindi siya masaya sa iyong tagumpay. Kapag may magandang nangyari sa iyo, hindi siya tunay na masaya para sa iyo. Sa halip, maaaring makita mo sa kanyang itsura na medyo naiinggit siya sa iyong tagumpay. Dalawa, palaging mayroong pero sa tuwing magkwento ka sa kanya ng magandang balita tungkol sa iyong buhay, palaging mayroong pero na sinasabi siya. Ito ay para bang sinasabing hindi naman talaga ganun kaganda ang nangyari sa iyo. Tatlo, mabilis magpalit ng pakiramdam. Kapag ikaw ay may magandang balita, maaaring makita mo na masaya siya sa simula. Ngunit bigla siyang magbabago ng pakiramdam at magiging mas seryoso o malungkot. Apat, hindi nagpapakita ng suporta. Sa halip na magbigay ng suporta sa iyo, maaaring makita mo na hindi niya sinusuportahan ang mga desisyon mo o mga bagay na importante sa iyo. Lima, nagpapakita ng kompetisyon. Maaaring makita mo na sa halip na magtulungan at magkasama sa pag-abot ng mga pangarap, nagpapakita siya ng kompetisyon sa iyo. Anim, madalas magpahayag ng inggit sa ibang tao. Kapag magkasama kayo, maaaring madalas niyang ipahayag ang kanyang inggit sa ibang tao. Ito ay isang senyales na maaaring naiinggit siya sa iyo. Pito, hindi nagpapakita ng interes. Sa tuwing magkukwento ka sa kanya ng mga bagay na mahalaga sa iyo, maaaring hindi siya nagpapakita ng interes o hindi niya pinapakinggan ng maayos ang iyong kwento. Walo, nagpapakita ng galit o pagkabigo. Kapag may magandang nangyari sa iyo, maaaring makita mo na sa halip na maging masaya siya para sa iyo, nagpapakita siya ng galit o pagkabigo. Siyam, palaging nagsasabi ng negatibong mga bagay. Maaaring palaging magpakita ng negatibong mga komento sa iyong mga desisyon o mga bagay na importante sa iyo. 10. Hindi nakakaramdam ng kasiyahan kapag kasama ka. Kapag kasama mo siya, maaaring hindi mo makita sa kanyang mga kilos na tunay na masaya siya sa iyong kumpanya.
11. Hindi nagpapakita ng pagmamahal. Sa halip na magpakita ng pagmamahal at pag-aalaga sa iyo bilang isang kaibigan, maaaring hindi niya ito ipakita sa iyo. 12. Hindi nagpapadala ng mga mensahe o tawag. Kapag ikaw ay may problema o kailangan mo ng kausap, maaaring hindi siya agad nagpapadala ng mensahe o tumatawag sa iyo. 13. Nagpapakita ng pagkakampi sa ibang tao. Sa mga pagkakataon na mayroong hindi pagkakaunawaan sa inyong grupo ng mga kaibigan, maaaring makita mo na mas pinapaboran niya ang ibang tao kaysa sa iyo. 14 na hindi nagpapakita ng interes sa iyong buhay. Sa halip na magtanong at magpakita ng interes sa iyong buhay, maaaring hindi niya ito ipakita sa iyo. 15. Hindi nagbibigay ng komplimento. Kapag nagtagumpay ka sa isang bagay, maaaring hindi siya magbigay ng komplimento sa iyo. Ito ay dahil sa kanyang paniniwala na hindi ka naman talaga magaling. 16 na hindi nagpapakita ng pagpapahalaga sa iyong oras. Maaaring hindi siya nagpapakita ng pagpapahalaga sa iyong oras kapag ikaw ay mayroong schedule na dapat sundin. 17. Hindi nakikinig sa iyong mga problema. Sa halip na makinig sa iyong mga problema, maaaring hindi siya interesado sa mga ito at mas gustong magkwento tungkol sa sarili niya. 18. Hindi nagpapakita ng pagpapahalaga sa iyong mga kaisipan. Kapag ikaw ay nagbibigay ng opinyon o ideya, maaaring hindi siya nagpapakita ng pagpapahalaga sa iyong mga kaisipan. 19. Nagpapakita ng pagyayabang. Sa halip na maging humble sa mga tagumpay, maaaring magpakita siya ng pagyayabang at pagmamayabang sa kanyang mga tagumpay. 20. Hinahayaan ang iba na manlait sa iyo. Sa halip na ipagtanggol ka sa mga paninira ng iba, maaaring hinahayaan niya na lang ang mga ito at hindi ka niya tinutulungan na ipagtanggol ang iyong sarili. Kung nakikita mo ang ilan sa mga senyales na ito sa iyong kaibigan, huwag kang mag-alala. Hindi ibig sabihin na hindi ka niya tunay na kaibigan. Maaaring may sarili siyang mga personal na problema na kailangan niyang harapin at hindi lang niya alam kung paano ipapakita ang tunay na suporta sa iyo. Mahalaga na maintindihan natin na ang pagkakaibigan ay hindi perpekto. May mga pagkakataon na magkakaroon ng inggitan at hindi pagkakaunawaan. Ngunit ang mahalaga ay magpakatatag tayo sa ating pagkakaibigan at magpakita ng tunay na pagmamahal at suporta sa isa't isa. Sa huli, ang pagkakaibigan ay hindi tungkol sa pagkukumpara sa isa't isa. Ito ay tungkol sa pagtulong at pagpapalakas sa isa't isa upang magtagumpay sa ating mga pangarap. Kaya huwag mong hayaan na ang inggit ay hadlang sa inyong pagkakaibigan. Magpakatatag, magpakumbaba, at magpakita ng tunay na pagmamahal sa iyong kaibigan.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-subscribe ka na at mag-comment. Click mo na rin ang notification bell para sa susunod nating content. Hanggang sa muli, ito pa rin si PinoyMoTV. Mabuhay tayong lahat.